Ba't ganito talo ako sa sabong? Huwag kayo makulit, ha?
Pare, balik tayo dun. Ang sarap ng extra rice.
Sino ko yan?
Kaninong tatay kayo?
Sa akin, tatay ko yung dalawang yan.
Oh. Ano ba, sino ba nang-aaway sa'yo na?
Tay, eto!
Tatay mo yan?
Eto tayo yung anak
Alin dito, alin dito yung kamukha mo?
Sige.
Tay, yung anak ni Janice, inaaway ako.
Anong problema?
Wag. Ay, Tatay pala ako dito.
Sino ka?
Ako ang nanay niya.
Tatay pala ako dito.
Ikaw si Janice!
Andito si Janice!
Ikaw pala yan.
Sandali! Si Janice to?
Hindi.
Si Panis yan.
Ay! Sandali. Sandali, anak. Yan ba?
Oh.
Siya! Siya yung ex.
Rodel?
Oh, sige. Bakit inaaway ng anak mo yung anak ko?
Rodel, hanggang Hanggang ngayon ba naman, pati mga bata?
Marita!
Kailan mo ba ako hihiwalayan, Rodel?
Nay! Nay, parang di na yan, Nay.
Ba't di mo sabi? Pag kinakausap kita, tigilan mo yung pagluluto.
Sandali, sandali, sandali.
Ano nagluluto? Hindi ako nagluluto. Nilalaro ko yung pusa.
Bakit may pusa?
Sasagot ang tatay ni ex.
Sabihin mo sabihin. Ito.
Anak ko siya.
Bunga ng pagmamahalan natin yan.
Di ba ang ganda?
Oo. Huwag ka makialam rito, anak.
Pasensya, nanay.
Anak, naniniwala ko dahil pareho tayo may highlights. Anak kita.
Pero yung tatay ni ex, nakakita ng bagwa.
Dalawa yung karakter. Siya din yung nanay.
Umalis na tayo! Anton! Ingrid!
Cut! Palakpakan naman natin.
Wow! Thank you, Tatay and Maggie.
Galing.
Galing, galing, galing.
May bago,
Appear tayo, appear tayo.
Alam mo magaling? Hindi kumanta.
Hindi talaga eh.
Oo. Pero nakikipagsabayan siya ng acting kay Bella at Darren, kay Tetay, Oo.
Pinaglalaban niya.
Yeah, linaban.
O, palakpakan ulit natin si Queen Syra Makahindog ang Kaila Estrada.
Alright, eto naman alamin natin, pasado ba sa madlang people si contestant number 1, Ryan and Sean. Kausapin niyo na sila.
Thank you, Darren. Oh, Sean, tanungin natin opinion ng Madlang People. Madlang People!
Kaloka o kaloka like?
Oh,
ang daming kaloka like!
Pero meron din kaloka. May parang halo-halo dito.
Halo-halo talaga. Iba-iba opinion nila.
Tatlong nanay, may kaloka. Pero marami din kaloka like. Ito tayo, dito tayo, Sean.
Oh, sige, sige. Oh.
Hi!
Wow, hi, Kuya!
Ay, baba po kayo.
Baba ka, Kuya. Ayan.
Gwapo, oh, pogi.
Kuya, ano pong pangalan nyo?
Hello po, madlang people!
Hello po, Madlang People ba pangalan mo?
Ay, pangalan mo, kuya?
Hello, ang haba ng pangalan, ang ano, pangalan niyo?
Ay, hindi po. Ako po si Renz.
Lenz.
Renz.
Renz. Oh, Kuya Renz.
Renz, tanong niya, ano?
Ano ang pangalan niya, Ryan?
Renz po.
Lens.
Ha?
Lens.
Renz.
Renz daw eh.
Lens.
Renz.
Sa Philippines, anong pangalan mo?
Renz.
Sa Korea, Lens ka.
Ah, sa Korea. Ganun pala yun.
Tanda mo, pagpunta ka Korea, palitan mo letter L.
Okay po.
Lens.
Oh, Renz, ilang taon ka na?
I'm 23 years old.
23 years old.
23, ang pogi, artista eh.
Oo
At taga saan po kayo?
I'm from Iloilo po.
Ay, Iloilo.
Iloilo, ang layo. Ah, talagang dumayo ka para manood ng Showtime.
Yes naman.
Wow, talaga naman solid Showtimer. Oh.
Renz, Renz, Renz.
Oh.
Renz, malabo ulo mo.
Bakit? Ah, Oh,
Di po.
Nakasalamin eh.
Bakit?
Sisilaw lang sa araw.
Malabo, magulo yung isip
Baka apat yung mata niya, Kuya Jong. Dito yung may mata din dito.
Ano yung pinya?
Oh, Renz, bakit kaloka-like binigay mo?
Hawig niya naman po yung ano, si Kaila.
Kaila.
Opo. Hawig niya naman.
Hawig.
Pero para sa akin po, parang kamukha niya po si Janella Salvador.
Oh, para sa'yo.
May
Edi dapat kaloka binigay mo.
Hindi.
Oh?
Hindi, dalawa nga eh.
Wag mo awayin.
Dalawa. Dalawa.
Hawig niya. Huwag mong awayin.
Hindi ko inaaway.
Baka naman crush ni Renz.
Oh, joke lang yun, joke lang. Oo nga.
Ang sungit naman itong Koreanong to.
Nagagalit. Eh, ikaw naman, Renz, matanong kita, sinong kamukha mong artista? Kung matatanong ka.
Ay, kaloka-like mo. Sino kaloka-like mo?
May Sino kaloka-like mo?
Nung bata po ako, marami pong nagsasabi na kamukha ko daw po si Nash Aguas.
Uy, Tingin nga, tingin nga.
Oh, yes.
Oh, oo nga, no.
Kaya mo ba, ano? Kaya mo ba sample konti yung galawan ni Nash Aguas? Kaya mo ba?
Sige po. Sige po, go!
Oh, sige. Oh, oh.
Kahit di kita mahingi dyan sa
Hey!
Oh.
Let's go!
Ah!
Hey, hey, hey!
Grabe!
Wow.
Ang energetic naman. Ang galing mo, kuya. Sobrang talented mo rin.
Dancer po ako eh.
Ay, dancer naman pala
Dancer ka, dancer ka.
Siya.
Meron, oh.
Ayan.
Pwede, oh.
Oo.
Maraming maraming salamat.
Thank you so much po. Thank you so much.
Kayo naman.
Back to you guys!
Thank you so much, Sean and Ryan. At ngayon, pakinggan naman natin ang komento ni Jurado Gladys Reyes sa acting ni Kaila.
Hello, Queen Syra! Pero bago yan, September 27 po sa aming That's Diner Santa Lucia.
po.
Naku, meron kaming steak night with Appetite Band. So sana po i-date niyo yung inyong mga loves dyan and bring your families.
Uy!
September 27, Aben. Yeah. Oh, anyways, sabi mo yung acting, naku, pasadong-pasadong acting ni Queen Syra.
Thank you po. Thank you po.
Kasi sabi nga ni Vhong, kaya makipagsabayan, impromptu acting, impromptu lines, di ba?
Thank you po.
Nakikipagsabayan siya. Hindi lang niya kaya makipagsabayan sa kantahan. <laughs> Pero sabi ko nga, baka pwede naman niyang ma-improve later on. Ano? Baka malay mo, turuan pa siya ni Darren, di ba?
Thank you po.
Sa kantahan. Pero alam mo, sa totoo lang, Ang dami niyang kaloka-like eh. Noong unang labas niya, tama kayo, may Aubrey Miles.
Thank you po.
Nagtatanong kami la Jukes, Aubrey ba yung ginagaya niya? Biglang nung meron din siyang kaloka-like na Megan Aguilar, tama rin, because yung pata, pag ngumiti siyang ganyan. Pero oo, meron din siyang anggulo Kaila Estrada. Diba?
Thank you po.
Kaya naman, para sa akin, ano, medyo malamala, no? Malamalang kahawig niya si Kaila. Pero para sa akin, she's so kaka.
Ano yung kaka?
Kaunting kahawig ni Kaila. So, good luck to you, ha? Good luck to you, Syra.
Iba talaga si Abe.
Oo.